Walang takas kahit nagtago sa Batangas ang suspect sa pagnanakaw umano ng mga motorsiklo at pagbebenta sa mga ito ng bagsak presyo. Yan ang eksklusibo kong tinutukan. Mula sa Pasig kung saan siya nasangkot sa mga kaso ng pagtangay ng mga motorsiklo, sa Calaca, Batangas nagtago ang suspect na ito pero tuluyang nadakip ng Special Operations Unit ng Eastern Police District nitong Biyernes Santo.
May warrant daw eh.
Alam niyo yun.
Ayon sa pulisya, ang huling motorsiklong tinangay ng suspect gamit sa trabaho ng isang complainant na sandaling nag-stop over dahil daw sa pagod.
Nakatulog po sa gasolinahan.
Tapos anong ginawa ng suspect?
Doon na po siya na, nagkaroon ng pagkakataon na kuhanin yung motor.
Hindi nagpaunlak ng panayam ang suspect na nakakulong sa Pasig Police Headquarters pero ayon sa mga pulis,
Ikinuwento niya sa amin yung uh, style niya, ang ginagawa niya kapag uh, meron siyang nakitang motor o kahit na anong gamit na pakikinabangan niya, uh, kinukuha niya to.
pagkatapos eh, may suking bagsakan ng suspect ng mga tinangay.
Inaalok niya to sa mga motor shop uh, pagkatapos sa mababang halaga.
Hindi lang umano wanted ang suspect sa paglabag sa anti-carnapping law kundi pati sa theft. Paalala naman ng mga otoridad, lalo sa mga delivery riders na inaabot ng antok at pagod, kaya tumatabi para magpahinga.
Doon sila mag ano, mag-standby sa well-lighted as much as possible diyan sa mga ano, ano malapit sa may police station or uh, sa barangay, barangay hall.
Para sa G M A Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok twenty-four Oras.